Oh, mga apo, magvalorant muna tayo, no? Samahan niyo si Lolo magvalorant. Oh, nagkaputokan na, naputokan na tayo. Ay, ayun. Anak ng ina nyo. Oh, yun, patay. Kaya natin yan, mga apo. Sanay tayo sa World War II eh. Oh, teka lang ha. Teka lang. Ayo. Oh. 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 Sa World War II kasi hindi ako natatamaan doon. Eh paano? Lumublob ako sa ilalim ng lupa. <laughs> Matatapang kayo, labas. Nasaan na yung mga kalaban? Ayun.
Die.
Oh, patay. Labas. Labas.
Don't resist.
Oh, labas. Huwag niyo galitin si Lolo. Titigas ti... Aray, ba't ka lumabas? Hindi sila naawa sa matanda. Okay, sige. Labas. Galit na si Lolo. Tumitigas na yung tuhod.
There.
Agay. Ayun. Itong baril-barila na to, naaalala ko yung ex ko. Yun, magaling yung magpaputok. <laughs> Apo, nasan kayo? Apo? Arak ka, apo! Putang ina mo! Ay, nako. <laughs> Ay, nako. Walang respeto sa matanda. Anak ka ng ina mo. Patay! Ah, nakaganti din tayo, no? Ay. Okay.
Cypher buried.
Okay. Aray ko. Sige mga apo. Pa-like, follow and share ha. Salamat.